Yan ang Monasterio de Tarlac na napakahirap akyatin. My God. Kaya pala ang daming mga siklista na sumusurrender, ayaw nang bumalik.
Ayaw na bumalik.
Ito yung mga bike namin, bagsak oh.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
So ito nga mga manoy, dito natin muna umpisahan ang ating kwento. Bago tayo bumiyahe, syempre kailangan nating i-prepare ang ating sarili. Nandiyan yung magpalit tayo ng sapatos, magbihis habang nanonood sa atin ang ating asawa dahil pinayagan tayo. At syempre, ang ating babaunin na tubig, ang Pocari Sweat. Siyempre, dahil matinding bakbakan at matinding padyakan to, kaya kailangan natin magbaon ng anti-dehydration dahil malupit na ahon at malupit na patag ito.
Okay guys, uh, good evening. Okay, uh, pupunta na ako ngayon sa meeting place namin na kung saan nandun yung mga kasamahan ko na pupunta ng Monasterio de Tarlac. Uh, papadyakin namin ang Monasterio de Tarlac. So one hundred seventy-two kilometers yan. Okay, samahan nyo kami guys. Eto and let's go! Sa, dito tayo na guys sa may Shell. Ako saan nandito natin aantayin yung mga kasamahan natin. Saan na sila? Ayun. Sikad. Nandiyan yung dalawa natin kasama nag-aantay. Si Kasikad at saka si John. Late ako? Hindi. Hindi.
Sino yung dumarating, pre?
<laughs> Good evening, good evening, good evening, good evening, and good evening. Andito na kami ngayon, kumpleto na. Si Bambi, si John, si Kasikad. Siyempre ako. Yung isa antay namin sa, inaantay na kami sa monumento. Ito, nagre-ready na at mag-prepare na. Siyempre, bago kami umalis, kailangan talaga natin muna magdasal para gabayan tayo sa ating paglalakbay. Okay, samahan mo muna kami sa aming pagdadasal. And let's go! <laughs> Uwi na agad? Ano guys, uh, medyo mahaba-haba ito na padyakan. Uh, Tarlac Monasterio kami ang pupuntahan namin ngayon. Si John, Bambi. Bambi. Head cover. So, ayun sa accidents, nag-aantay na sa amin sa monumento. So, magi ang first stop over namin ito, malamang sa ano na, sa Pampanga na. Okay, samahan niyo kami guys, and let's go. Okay, dito tayo ngayon sa Kamuning. Sa EDSA Kamuning. Si Bambi na iwan sa stoplight. Okay guys, uh, dito tayo ngayon sa monumento. Hit namin si Dance. Hello! Pangalawang ano ko to, pangalawang nakasama ko to.
Kami, nagsawa na kami.
Nagsama na kayo, <laughs> nagsama na kayo. Stop over natin sunod. Pampanga na.
Ayun na, tulay.
Ha?
Tulay.
Pamban? Diyos ko po, yung taon. Jesus Maria, Jesus Maria.
Doon na sa Bamban.
Bamban na raw sunod namin sa stopover. Layo ah.
Legend ride lang tayo.
Chill, chill ride, kaya pala, dito pala, eh, pala dito, hinataw nyo na.
Lapit, lapit lang yun.
Ba na raw yung sunod namin stopover.
Baka sa sa mata eh. Amoy ano, amoy ano.
Ayan oh.
Kaya nga ako kanina, nagtubig lang ako kanina. Mas pawis saka panburn mga kasikat. Ah, excellent. Mga kamanoy. Kaya nga di ba sabi ko yan?
Dito kami ngayon sa Marulas, Valenzuela. Sabi chill ride lang, pero kita mo nangyari. Bayan ng Marilao. Nasa Marilao po kami ngayon. Bocaue.
Okay guys, ah, dito kami ngayon sa Tabang. Usapan kanina, sa Pampanga na raw kami magpapahinga. Sa, tawag dito, Tarlac, doon sa ano, sa Bamban Bridge. Ewan ko ba't yung mga to, ba't biglang tumigil dito. Magkakape muna kami. Ah, kasama namin dito ngayon yung mga grupo ng mga riders. Saan kayo punta, sir?
Lubao, Pampanga.
Ha?
Lubao.
Lubao. Saan kayo galing?
Laguna.
Ah, Laguna. So ito sila, sir. Pupunta ng Lubao, Pampanga, galing pa ng Laguna. So ayan yung team nila. So, magkakape muna kami, guys. Okay guys, uh, ready out na kami. Tapos na kami ngayon sa aming first stop, uh, stopover. So nakapagkape na kami, nakapagkarga na. Okay, diretso na kami. Ito, ewan ko lang, sabi daw sa ano na daw, doon na sa Bamban Bridge ng next namin na stopover.
Ano kinarga mo ko?
Kape! Kasing kape na kasing pait ng ano, ng iniwan ng jowa. Okay guys, samahan nyo na kami ngayon, ha? Nandito na tayo ngayon sa Pampanga. Nandito na tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. Ayan ang San Fernando, Pampanga. Grabe itong mga to. Inaantok na ako, grabe. Titibay ng mga tuhod nito.
Nantok na ako.
Antok gid, oy.
Hindi na. Akala mo ikaw lang inantok. Ako, nantok na kaya ako.
Lapit na tayo matulog.
<laughs>
Konti na lang, mga two kilometers.
Eh, kung pag ano man lang tayo kahit medya oras.
Oh. Nakikita ko, umano ako, may X X na ako. Sabi ko, ala, bilisan ko nga lalo para ano.
Bago mo na yung...
Sabi, bilisan ko nga para lalo ano, mawaling antok.
Kaya nga sumasabay ako kay Jan eh. Kaya sumabay na ako sa kanya kasi kaya antok talaga. Buti nga walang ano eh. Buti nga wala si... Si Chrysler eh. Kung nandiyan si Chrysler, puta, magkakarerahan tong dalawa.
Buti na lang kamo.
Buti na lang, nandun na sa abroad.
Ah. <laughs> Pati ka, hindi ka natulog. Ito pa, isa.
Ano, long ride pa kayo? Ha? Ano, ulit pa? Lalakas niyo magyaya tapos mga tutulog kayo? Dito kami ngayon sa ano, sa San Fernando, Pampanga. Kasama ko si, kami dalawa na kasi kadang hindi natutulog eh. Yung tatlo namin kasama tulog. Pero pagod ah. Kita nyo guys sa dulo oh. Saan maano yung fog. Sabi, mata, maano to. Yun oh. Ito guys, ang malapitan. Ito ang death march. Ganda ng tanawin dito. Bago tayo umakyat sa dapat natin akyatan, kain muna tayo ng ano. Ito yung sa akin. Ito yung order ko. Ayan.
Ah, chicken.
Sarap.
Shout out kay Master Mike. Alam ko dito ka kumain ng unli noodle. Nung nagbago ka.
Nong.
Nagbago ka.
Sino?
Ay, Ilocos pala.
Si ano, nag-Ilocos no? Si biyahe ni, ni Mike.
Ayun nga.
Solo niya lang yun. Galing ano? Ano, six days? Kaya mo yon six days?
Shout out sa Soy Mami House Magalang.
Yan. Ito na yung kakain namin. Tingnan mo yung isa dyan, no? Nag-part two pa. Kunyari lang, hindi matakaw. Yung bisa, nagpares lang, na konti, maliit lang.
Hindi naman talaga ako kumakain ng marami pagka umaahon eh. Tangina, masarap eh.
Ayan, ayan. Kita mo, ayan, oh, oh, oh. Takaw, oh.
Dito! Din! Ayoko na.
Grabe, oh. Kaya mo ubusin?
Isa ka pa dyan. Titira ko to kasi mamaya may babalikan ako.
Go.
Tuloy-tuloy yung kwento.
Good. Sa lugaw.
Diyan tayo kumain yun, di ba?
Hi. Shout out sa ano? Sa mama ko, happy birthday.
Oo! Bigla shoutout dyan sa lahat ng subscriber ni Biyahe ni Manoy. Just click the subscribe button and click, click the notification bell. At huwag kalimutan sumubaybay sa pamagitan ng dollar. Ay, wala pa pala. <laughs>
Butin!
Naka one hundred forty-three pala dito.
Ano, ang iniisip ko baka kung malapit pa, ikot pa tayo.
Wala, wala nang ikot.
Wala na.
Parang yung kanina lang, kaka makakaliwa ka na dyan.
Ah, ito kanina, kanina sabi, doon na, doon na, malapit na, konti lang.
Tanong mo nga kay Gongyo yung daanan doon. Doon kami unang dumaan ni Gongyo eh.
Kaya maganda kasi kakaliwa tayo dyan. Kakaliwa niya dyan sa unahan. Putang ng unahan niya, nandun pala sa unahan ko. Layo pa hayo.
Alam ko eh.
Kanina nga, liliko na sana doon sa may ano eh. Sabi, ay, hindi pa pala dito.
Pinasok ko.
Sabi niya, parang hindi tayo nakarating, hindi kami nakano sa S M eh.
Labas doon.
Mas malayo rin sa sinabi mo.
Oh, pero doon yung daan lumabas eh.
Yun yung ikot eh.
Doon ang daan lumabas eh.
Yun yung ikot na ano eh, yung papunta ng Cavite.
Oo, diniretso.
O isipin mo pag doon tayo dumaan, tapos kakaliwa pala tayo doon sa may palengke, hindi mas malayo.
Pareho lang. Maganda lang daan nung sa may Sogo kasi walang sasakyan na ano.
Ba't yung sa kabila, yung sa, doon sa may rotonda?
Maraming sasakyan.
Ah, doon sa ano? Pero ang labas mo dito pa rin.
Maraming sasakyan. Ganun pa rin.
Di, dito pa
Kakaliwa ka pa rin.
Malayo nga.
rin ang ano mo, daan.
Mas malayo nga ito.
Doon sa, sa inunahan pa, sa unahan pa?
Bilang, kailan diferensya?
Yung, di ba, dumiretso to?
Tangina, lalayuan ka eh. Yung sa kapas niya, shortcut na.
Hindi ka pa kasi nakakadaan dun eh. Baka pag nakadaan ka ron, puta sabihin mo, mas maganda pala rito yung
Okay guys, uh, antay natin yung dalawa natin kasama na dumiretso. So dapat dito, pagdating ng Flying V, ng gasoline station, kakaliwa rito. So yung dalawa, si Kasika at si Dens, dumiretso. Tapos yung isa si Bambi, yun ang inaantabayan namin. Konti na lang, thirteen kilometers na lang. Nasa Monasterio de Tarlac na tayo. Konting-konti na lang to. Tsatsagain na namin to, tsatsaniin na namin to na ano, para lang marating natin yung Tarlac de Monasterio. So, isa na namang ano, ah, isa na namang adventure ang nagawa ngayon ni biyahe ni Manoy, ang Tarlac Monasterio. Ganda ng lugar dito guys, oh. Sarap. Napakatahimik. Yun nga lang, saksakan ng init. Grabe. Kita mo yun, ganda ng bato. Oh. Tayo tayo. Ay, hindi. Ito. Kasi dito galing yung motor. Ito tanong sa mama. Okay, tatanong-tanong kami guys.
Grabe yung init po. Ha! Hindi ng init. Ay, grabe. Ito na yung umpisa. Grabe. Ha. Ubus ako. Ha. Ha. Hindi ako video.
Sige, ahonin niyo yan. Dahil budolero ka, dapat lang sa'yo yan. Ito pa, isa na budol. <laughs> Sige, ahonin niyo yan. Dito lang ako.
<laughs> May isa pa. Okay guys, what's up? Andito na tayo ngayon sa Monasterio de Tarlac. Grabe. Grabe talagang ahon talaga. Pinakaunang-unang ahon yun ang pinakamatindi. Sa mga sumusunod, okay na, na ano. Pero kinaya naman. Sa wakas. At kinaya, pero ito, grabing pagod. So, nandito na tayo sa pinaka-gate ng Monasterio de Tarlac. So, sabi ng guard, meron pa daw konti doon. Konti-konti na lang. Saya na nga natin. Pero, sobrang pagod talaga guys. Sobrang tarik ng ano. Kaya pala sabi ng insan ko talaga na mautot ka talaga sa ahon. Tama nga.
Okay guys, what's up? Andito na tayo ngayon sa Monasterio de Tarlac. Kaso talagang sobrang pagod talaga. Hindi ako masyado nakapag ano dahil nagpahinga ako dyan, no? Dyan ako umupo dahil talagang sobrang pagod ko. Talagang, ayan, narating ko na rin yung Monasterio de Tarlac pero talagang sobra talagang hirap. Ang hirap ahunin. Kaya pala maraming mga siklista na sumusuko. Pero kahit pa paano, kinaya ko rin naman guys. Yun nga lang, talagang grabeng pagod. So dito magandang mga tanawin dito. Mamaya pupunta tayo dun sa uh, rebulto mismo ng ano. Kailang, kailangan ko muna magpahinga. Dahil hindi pa ako nakaka-recover. Ayan guys. Ayan yung, ito yung nasa harapan ni Papa Jesus na nasa uh, monasteryo. Yun. Ito naman siya. Siya yan. Ito yung simbahan. Ayan. Sa wakas, ang hirap akyatin pero sulit pagdating mo rito sa taas guys. So, ito guys, nandito na tayo. Ayan. Kala mo, di pagod si Mister Kasikad oh. Ano, vlog pa tayo?
Hindi na, ayoko na. Yan mga kasikat.
<laughs> Andito na tayo.
Oh. Sergio.
Yan, ang Monasterio de Tarlac na napakahirap akyatin. My God. Kaya pala ang daming mga siklista na sumusurrender, ayaw nang bumalik.
Ayaw nang bumalik.
Pero ako,
Yan mga kasikat, nasa
hindi na ako babalik. Grabe.
Ako rin. Sus. Huwag kang mad huwag kang madala. Pag-isipan muna natin. Next year.
<laughs> Next year. <laughs> Yun. Yan ang tuktok ng monasteryo.
Kasikat.